May mga nagpapa-convert.
Ang tanong ko, ikaw ba single ka ngayon?
Yes po.
Ay!
<laughs>
Single ka ngayon. Pero may...
Looking for love?
Eh, nakaka-chat naman po.
Wow! <laughs> Kawa, birds ah.
Pag ganun ba, magbibigay ka ba ng discount, mga ganyan?
Kaya pala hindi nakakabenta. <laughs>
<laughs> Paano mo nakilala tong nakaka-chat mo?
Random lang din po. Pagka FB dating, kumbaga
Paano random? Someone, wait,
Ah, ganun pala
nag-like lang.
meron ganun.
yun.
Random lang.
Oh my God!
FB dating, bago.
Oo, may dating na ano naman talaga. Uso na ngayon yan eh.
Dating apps,
Oo.
So,
Group, group.
oo.
Di ba?
group, group.
Dati, di ba, mga uso dyan, mga eyeball-eyeball lang. Di ba?
Oo, dati.
Yung wala pang internet.
PB,
Oo.
Oo.
Ngayon, siyempre, nandun na lahat sa internet.
Oo. Ano yun, nakita mo agad yung picture niya? Ikaw ba una nag-message?
Basta siya lang yung nag-ano sa akin.
Siya nag-message sa'yo?
Nag-ano lang ba?
Chat?
Nag-like. Parang ganun.
Ah, nagla-like?
Ano yung parang hi, yung
Parang interested.
Ah,
Parang interested sa'yo na
nag-send.
interest.
Sino una nag-send siya? Heart? Ganon? O,
nag-random like lang ako eh kasi nga walang umaano sa akin eh.
Wala nagla-like sa'yo ng picture?
Kumbaga lahat ng nakita ko, pinagla-like ko na. Para may magkamali.
Oh.
Parang gano'n ka na baka ano noon?
Eh, may nag-like.
Nilalike na lahat.
May nag-like din sa'yo.
Nag-like back.
Nag-like back din sa'yo.
Like ba?
Opo.
Anong picture mo yung nilike niya?
Ganito pa rin.
Ano yung forma dun sa picture niya?
As is. Ano posing?
Ano yung posing mo?
Nakaganyan
Patingin, patingin.
Yung katabi mo yung mga motor, gano'n.
Tingin. Ganyan. Wow!
Maangas.
Pogi!
Binentahan mo ng motor.
<laughs>
Binentahan mo ng motor. Inalok mo.
Hindi pa po.
Hindi mo inalok?
Hindi pa naman.
Ah, hindi pa.
Ano yan? Nagla-like pa lang kayo ng pictures o nagme-message na kayo?
Nagme-message, message. Ayun, ganun lang.
Anong sino una nag-message?
Ako.
Anong sabi mo?
Minsan lang may mag-like eh.
<laughs> Anong message mo sa kanya?
Ano, opening line?
Oo, ano?
Wala, ano. Hi, ganun na ano.
Kamustahan lang.
Kamusta?
Mm-mm.
Paano ba dumiskarte si Ferds sa
Anong sagot?
Kasi sabi ko, ikaw lang yung nagpakita ng interes ah.
Ay, honest!
Yo,
Ah.
Cute!
ano daw sabi niya na ano daw yung nagustuhan niya? Bakit siya nagpakita ng interest sa'yo?
Wala, parang ano daw, matured tapos yung maangas, semi-kalbo, ganun.
Maangas.
Ah.
Ah, gusto niya yung hairdo mo.
Skin, parang Derek Ramsey yung datingan nito eh.
Oo.
Skinhead eh. Oh.
Nakita kayo nun?
Hindi pa.
Ah?
Ha?
Pero ano, wala, medyo ano pa ako eh.
Bakit di ba?
Hindi pa ready?
Alin?
Busy pa?
Ah.
Busy pa?
Hindi pa ready?
Apo.
Ba, coming from ano ba yan?
Bakit? Ano ba yung, kailan ba yung huli mong relationship?
Yun yung 12 years, pero tinatamad pa ako eh.
Oh.
<laughs>
Ah.
Ano tinatanong mo kanina?
Natamad pa.
Siyempre, parang di pa ready.
Baka hindi pa nga ready.
Oo.
Eh kasi 12 years sila nung ex niya eh. Medyo malalim talaga yung pinagsamahan nila.
Oo. Eh, hindi rin naman maganda yung biglang rebound na lang. Hindi ka pa pala ready, tapos magmamadali ka.
Oo. Oo.
Eh, masasaktan lang kayong dalawa.
Pero hindi ka ba niya tinatanong na, oy, kailan ba tayo pwede magkita, Ferds? O ikaw ang inaantay niya magyaya?
Meron namang ano, may naka-schedule na kaso by December pa po.
Hmm. Ah, December pa. Bakit taga dito ba siya sa Manila o probinsya?
Ah, probinsya.
Saan probinsya?
Bandang Laguna po.
Laguna. Oh, malapit lang.
Kung magkakaroon ulit ng girlfriend si Ferds, ano bang hinahanap natin sa isang nagiging girlfriend?
Chubby.
Ah, yun ang ano nyo.
Bakit?
Oo.
Masarap yakapin.
Wow! Wow!
Si Dambo kinilig po.
<laughs>
Oh, Ferds, baka naman nanonood siya. Anong mensahe mo? Ano ba pangalan niya? Pwede ba sabihin?
Ah, ayaw niya eh.
Ah, wag na. O, sige, baka nanonood siya.
<laughs>
Ano ba mensahe mo sa kanya?
Ah, kita na lang sa ano, December yun.
Saan nga? Yung first date na yan.
Oy!
Sa Tanay, tapos Simbahan ng Quiapo, Baclaran, mga
Riding, riding, ganun. Oh.
Wow. Oh, malasing.
Sa Tanay kayo magkikita.
Apo.
Tapos punta kayong Quiapo.
Church tour.
Apo.
Ba, nga, ang galing. Ang haba magkasama.
Eh, magra-ride sila eh.
Oo, mahaba yan.
Oo, ride sila. Tsaka mas mahaba yung oras sila magkasama.
Tamang
Nabilan mo na siya ng helmet?
hindi pa. Sa December na lang din.
Yun.
Wow!